Tignan mo, alam yung ube.
O pare, alam niyo na.
Thank you.
Thank you. Ang do, ayun.
Yosi.
Marami na yan ah.
Eh, Yosi.
Hoy, girlie, wala kang dyan ah.
Ito, pula oh, doon oh.
Ang sirena. Kailangan spacious.
Bigyan mo to.
Ayan, ako.
Ano ba yan? Kanina man, ano nangungupit?
Yan daw.
Ay, si Kuya
Pamasko daw nila.
Eh, nagaling na ako dyan eh.
<laughs>
Tapos mamaya babasagin niya.
O nga pala, lahat pala sila busy.
Ay, isa lang yung 50.
Hoy! Tatagal kayo niyan! Aabutin pa ng bukas.
Mataba talaga utak na hindi kami eh.
Ayan ang utak. Bakit ako yung utak?
Pag yan ay hindi nakasubra, aabutin pa.
Ito.
Save niyo pa.
Magkapatid. Ito nga pala yung ano, kapatid ko sa labas. <laughs> Sige, Koy.
Pera na oh.
Ayos ba? Okay ba? Ayos yun. Okay, gagawin natin.
Bagong taon, ganyan ulit.
Ay, mas maraming dadaan nun.
Ay, hindi, yung kapatid ni ano, ni Itat. Dong, na.
Ay, yung Shunyo na, bumalik na.
Dami na oh.
Dong, dong, dito mo, tawagin, Dong. Dong, dito mo, popcorn, Dong.
Kamoy.
Dong, yan na, Dong.
Hindi, meron ako pare. Ayan na, ayan na.
Isang kahon, isang kahon, isang kahon.
Tangina mo, may isang buwan ako sa Pampanga.
Ayoko na.
Hindi, ang gusto nga ni Toto, yung isang bote. Ibigay niyo na kasi. Ayun nga yung gusto niya. Ayun nga yung gusto niya eh.
Time first lang. Time first lang daw, time first.
Oh, time first, time first.
Tangina mo, nilagay ko na nga dyan yung 200 ko eh.
Oo. Parang walang ano ah.
<laughs> Hanapin mo nga kung may 200.
Teka lang ha, check upin ko kung may...
Kailangan na lamangan mo yung 200 binigay ko. Yung 400.
Parang kinupit yung 200 na nilagay ni Badong ah.
Nagbe-20 kasi dapat. Showing mo lang, Chuck, may sanda ka dyan. Showing mo lang para ano.
Pagka hindi na lumabas.
Hindi mo na mahado. Pero may buka ka dyan.
Maba ka na dyan.
Si Mio oh. Ne, si Mio.
Ito may higad na yung ano, pulutan.
Ina niya, pre, Makati na yan.
Laing na kamamag sa kanyan.
Ne, dito ka lang, Ne.
Saan ka na naman pupunta?
Hindi ako na mag-angkas.
Ayos na to.